Kamusta ka? Welcome sa Noyphi TV. Narito ang pangkat etniko sa Mindanao.
Yakan. Ang Yakan ay nagtatanim ng iba't ibang halaman tulad ng palay, niyog, at kamoteng kahoy. May sistema sila ng pagpapalitan at nagtutulungan sa pagsasaka, na puno ng tradisyonal na paniniwala. Patriarka ang sistema sa lupaing Yakan kung saan ang ama na ang pinuno ng pamilya at malapit ang ugnayan ng magkakamag-anak. May mga ipinagbabawal tulad ng pagpapakasal sa magpinsang makalawa, ngunit mayroon ding mga patakaran sa pag-aasawa tulad ng pagpayag sa diborsyo. Tausug. Kilala sa tapang at kahusayan sa labanan ang mga Tausug. Hindi sila nagpapatalo dahil ang karangalan ng pamilya ay mahalaga sa kanila. Palakaibigan at mapagbigay ang mga Tausug. May mga Tausug na mangingisda at magsasaka. Ang mga taga-dalampasigan ay nagpapalitan ng perlas sa mga taga-Borneo at Sabah, habang ang mga taga-Burol ay nagpapalit ng pagkain. Maranao. Ang mga Maranao ay naninirahan malapit sa lawa ng Lanao sa mga lungsod ng Lanao del Sur, Lanao del Norte, Marawi, at Iligan. Ranao. Ang salitang Ranao ay kahulugan ng lawa, kaya tinawag silang Maranao. Sa Marawi, kilala sila bilang mga dugong bughaw, at nakatira sa malalaking bahay na walang silid kundi malalawak na pasilyo. Ang mga banig pandanas ay karaniwang gamit nila sa sahig at sa moske. Hindi nawawala ang orihinal na kulturang Maranao, mula sa disenyo ng kanilang gawaing ukit hanggang sa kanilang mga damit at kagamitan sa tanso. Tiboli. Sa Cotabato naninirahan ang Tiboli. Sila ay mangingisda at mangangaso, at gumagamit ng kaingin sa pagsasaka. Walang pari sa kanilang tribo at kadalasang inuukol ng mga babae ang pagpapaganda sa sarili. Gumagamit sila ng pulutpukyutan at nagdadagdag ng hako at kwintas sa kanilang damit. May mga tattoo o hakang ang mga babae at maaaring mag-asawa ng marami ang mga lalaki sa tribo.
Ang Badjao.
Kilala rin bilang Luaan, Lutaos, Bahaw, at Samalpal, ay naninirahan sa Sulu at may mga katulad na kultura sa mga Samal. Nakatira sila sa mga bangkang bahay at ang pangunahing hanap buhay ay pangingisda. Mahusay din sila sa paggawa ng mga vinta at banig. Karamihan sa ay Muslim ngunit naniniwala pa rin sila sa ambo o kaluluwa ng kanilang mga ninuno.
Badiao
Subanen. Ang mga Subanen, isang katutubong pangkat sa Pilipinas, ay matatagpuan sa mga kabundukan ng Zamboanga del Norte at Zamboanga del Sur.
Kilala sila sa kanilang kayumanggi na balat at makapal na maitim na buhok, na nagbibigay sa kanila ng kanilang natatanging anyo at kultura. Sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, nagtatrabaho sila sa pagsasaka, pangingisda, at paggawa ng mga produktong gawa sa kahoy at bariw. Naniniwala sila sa ugnayan ng tao at kalikasan, at itinuturing nila ang mga bundok, ilog, at kagubatan bilang sagrado.
Iranun. Ang Iranun
ay etnikong grupo mula sa Mindanao at Sabah, Malaysia. Sila ay naging bahagi ng Sultanate ng Maguindanao at kumalat sa iba't ibang bahagi ng Mindanao at Borneo bilang mga kolonya ng na karamihan ay mga Muslim at may malapit na ugnayan sa Maranao.
Iranun
Sila ang isa sa mga pinakamatandang tribo ng Muslim sa Pilipinas at may malaking papel sa kasaysayan ng Muslim marriages. Bagobo. Ang mga Bagobo, matatagpuan sa baybayin ng Golpo ng Davao, ay kilala sa kanilang matipunong pangangatawan at kulay mais na buhok. Sila ang unang nadatnan ng mga Espanyol sa Mindanao at nagkakalakalan sa pagsasaka. Walang malinaw na pagkakaiba ang gawain ng babae at lalaki sa kanilang lipunan. Ang tradisyonal na lipunan nila ay may tatlong pangkat, ang mandirigma o bayani, ang dato o pinuno, at ang mabalian o paring babae. Ang dato ang pinuno at tumatayong huwes sa kanilang lipunan. Minamana ito at pangunahing tungkulin ay mag-ayos ng gulo at ipagtanggol ang tribo. Ang mga mabalian naman ay matatandang babaeng mahuhusay sa paghahabi.
Yunon. Ang mga Kuyunon ay
naninirahan sa Busuanga, Agutaya, at Cuyo sa Palawan, ay kilala sa kanilang dugong Tsino, na nagbibigay sa kanila ng kasipagan at katalinuhan sa negosyo. Pagkakaingin ang kanilang paraan ng pagsasaka, habang pangalawang pinagkukunan ng ikinabubuhay ang pangingisda. May mga pangkat-pangkat na gawain tulad ng pagsasaka at pangingisda. Bagaman Kristiyano na ang karamihan sa kanila, patuloy pa rin ang pagsamba sa kaluluwa ng mga yumao at ang pagsunod sa ritual ng mga babaylan. Ginagawa nila ang mga ritual tulad ng palasag at taga-black para sa pagsasaayos ng pananim at pagpapagaling sa sakit. Matapos ang gawain, madalas silang magtipon-tipon at mag-inuman.
Salamat sa inyong panonood at muli ito si Kuya Paul na Noyphi TV. Paalam!